Hello guys, what's up? Welcome back again sa ating channel, BMO Gamer. At ito, meron na naman tayong panibagong experience. Naging guild leader tayo ngayon. Ito yung first time na naging leader ako. Nagulat ako, hindi ko alam na naging guild leader ako. So, hindi ko alam, siguro random to na kapag umalis yung leader ay mapupunta, pwedeng random na mapunta sa'yo o kung kanino man pwedeng mapunta. Kasi magmula nang pumasok ako dito sa guild na to, nagpaiba-iba na to ng guild leader. Nawala na yung unang guild leader, tapos napalitan ng isa pa na MG naman. Una, BK. Tapos sumunod naman naging MG. Tapos napalitan ulit ng isa pa. Another ulit na MG, o MG. Then ngayon ako na. Nagulat na lang ako, napunta sa akin pagiging guild. So hindi, ang alam ko kasi dito sa guild, may ano to eh, may bayad ang paggawa ng guild. Pero ngayon, nagulat ako, bigla ako naging guild leader ngayon. At ngayon, dahil may event ngayon, Cry Wolf, oh, hindi pa kami pwedeng ano. So, nakakapag-message na ako sa ano, nakakapag-message na ako sa guild namin na ang lumilitaw sa pangalan ko is guild leader. Dito sa guild namin kasi kukonti lang talaga yung mga online. Although nasa top 3 naman itong guild na to. Pangatlo sa ano, sa mga nagmula doon sa Demigod, Zodiac, pangalawa, tapos ito. Yun, okay na yung ano, Cry Wolf. Ito yung first time na magli-lead ako ng ano, ng mga guild members dito sa mga event na to. Kaya nagme-message ako, sabi ko, sana mag-online sila lagi at ano, sumali sa mga event kagaya nito, lalo na sa ano, sa Siege War. Although hindi naman mananalo, pero malaki kasing may kahit paano may makakakuha ng reward points ang ano, ang guild, at saka nagkakaroon ng XP para ma-maintain ng guild yung level nila, kasi may level din na, ayan, may level din kasi level na to 72. May level din ng guild, kaya kailangan sumasali lagi sa event para nagkakaroon ng guild points yung guild namin at ano, magkaroon ng XP, maka-receive ng XP para ma-maintain namin kahit paano na nasa third kami o pangatlo kami sa mga guild.
At di ko rin inaasahan naman na magiging leader ako. Ba't ang tagal mag-umpisa? Pag ginugo ko, wala. Gogo ko siguro to. So first time kong magiging ano dito, maging mga, dati nung pag mapasok ko ng Crywolf, wala naman tunggo na to eh. Baka ako ang mag-i-start kasi ako yung guild leader. So kasi sorry naman kasi hindi first time ko maging guild leader dito sa MU Monarch. Although sa mga MU Philippines, nagtatayo talaga ako lagi ng guild noon. Mga tropa lang, mga katropa ko lang yung mga magiging guild member ko. Yan, tingnan natin kung ano yung nangyayari kapag, ayan, anong gagawin ko ngayon dito. Ay, ewan. May mga tatlo di, ano dito. Kukunti lang kami dito, ilan lang kami. Ano bang gagawin ko dito? Yun. Bakit tayo ang tagal mag-start? Sa MU Philippines, lagi akong gumagawa ng guild eh. Kumbaga parang at least meron lang akong guild na makakasama. Tagal mag-start. Wala pa rin. Wala pa eh, oh. Ano ba gagawin ko dito? Pabalik-balik lang ako dito. Ano ba kiklik ko dito? Ayan. Ay, wala pa rin. <clears throat> One more. Isa pa nga. Ano ba mag-start to? Parang may gagawin ba ako dito? May gagawin yata ako dito.
Ah, ayun. Ah, kailangan pala mag ano. Mamimili ako doon. Yung isa na mali yung napili ko, yung isa sa isa oh. Ako pala pipili ng ano, ng mga guardian, mga ano, nakapili na ako. Ba't ayaw pa rin? Wala pa rin? Ah, may ano pala, may oras. Meron akong kasama isa dito. Yung isang account yun, account ng anak ko. Ah, ito pa, isang elf. Oh, meron na pala dito. Ako, nag-start na pala. Dito, tatlo lang kami. Ay, apat. Yung isa pa, nasa gitna. Yun, nag-start na. So, ang gagawin lang naman dito sa ano, sa Cry Wolf is i-defend lang namin yung tower sa gitna. Yun ang gagawin natin dito. Pero dito sa Cry Wolf, kahit matalo kayo, may reward pa rin kayo. Pero mas maganda kung mananalo kayo para mas malaki yung reward na makukuha nyo. So parami ng parami yan. At saka may mga ilang wave, may mga wave-wave. Kailangan lang natin depensahan yung ating tower. Kaya lang paano namin madidepensahan to kung ano. Ilan lang kami, tatatlo lang kami, sakto lang kami dito sa mga gate. Eh, pa, habang tumatagal, habang tumataas yung wave, maano to, palakas ng palakas yung mga mob. Dito, check ko yung ibang isang elf dito, medyo ano, medyo mababa level. Natin dito kung kaya naman niya. Ayan, kaya naman pala niya kahit paano. Tulungan ko muna. Nasaan na kaya ibang mga ka-guild namin? Pero kanina doon sa Guild Master event, ang dami namin ah. Meron pa kaming kasamang wizard na mataas ang level. Tsaka may BK. Nasaan na kaya sila? Sayang, di sila sumali sa ano, sa Cry Wolf. Bakit di sila sumali? Kanina ang dami namin sa ano, sa Guild Master event eh. Ang dami namin kanina, sayang. Dapat dito talaga sila sumali. Yung isang kasama ko, summoner, tsaka isang elf. Check ko muna. Oh, ito yung isa eh, oh. Ayaw umalis dito eh. Kabang lang dun.
Ito yung summoner. O kaya naman ng summoner kahit paano. Pero tulungan na muna natin siya para mabawasan yung kanyang kalaban. Medyo mahina pa rin naman yung aking wizard. Pero at least kahit paano. Meron nga akong kasamaan dito nag 333 na. Eh ako 313 pa lang. Pero ako yung naging guild master. Hindi ko alam kung ano naging guild leader. Hindi ko alam kung ano yung yung patakaran dito sa pagdating dito sa sa guild. Pero dati ang alam ko may nakalagay doon na impeach. Siguro depende kung may mag-i-impeach ganun. Hindi ko alam kung na-impeach yung yung dating guild leader. Kasi hindi siya laging online eh. Ako kasi everyday online. So first time ito na naging ako, naging guild leader dito sa MU Monarch. Hindi ko rin inaasahan eh. Nagulat na lang din ako. So pagka pala Cry Wolf, kailangan pumasok ako para makapag-start din sila dito. Oh, kahit matalo man lang dito, sigurado matatalo kami dito. Hindi kami ganun kalalakas ngayon. Tsaka kukonti kami, siguro kung kahit man lang mga 6 kami, at least dalawa sa tigdadalawa sa bawat pinto. Kaso hindi, tig-iisa lang kami sa pinto. Kaya ito, nakakapasok sila oh. Ako, bawas-bawas na rin yung mga guard namin. Buti na lang may oh, nawala, namatay na yata yung isa. Dalawa na, namatay na yung dalawang elf. Nabawasan na yung namin dito. Dito buhay pa, sa taas. Ako. Hindi mo umatak itong isa. Pinasok lang yung kanyang karakter dun. Bali, apat pala kami dito.
Ayan na. Dumapalakas na ng palakas yung mga ano, yung mga umaatak. Yung mga lumulusob sa amin, ano na, palakas na ng palakas. Ilan na lang yata yung natitirang elf. Mga naka-red spirit yung ano, yung set ng ano, yung elf. Ayan na, may mga ano na, may mga malalaki ng maso. Ayan na. Uy. Isa lang ano, isa lang yung natitirang elf. Ito na, naubos dito. Malakas din yung summoner. Ito na, nakapasok na sila, nakakadikit na sila sa tower. Ako, ayan na, ang dami na. Ako, inatak na yan, ano, yung tower. Ayan na. Tinatamaan na yung tower namin. Mawawala, mauubos na yung set ng ano, tower. Nakakailang wave pa lang kami. Ayan na sila. Ay, ito na, nako, nakaano na, nakadikit na. Wala na. Natatalo na to. Nasaan ba yung life ng ano, ng tower namin?
O, ayan na, may mga archers na. Wala na. Ayan, bagsak ang tower. Natalo kami. Ayun ang malakas yung mga archer eh. Kasi long range sila eh. Pero at least nakakuha tayo ng 3,000. Yung pangalawa, 2,500. Apat pala kami, ano. Yung last 2 is 2,000. Oh, hindi na masama. At least kahit pa paano naka-experience kami ng ganitong ano, ganitong event. So, yun lang. So, i-receive muna natin itong ating reward. So, ito makukuha nyo yung reward. Yung guild points at saka yung ano, na ito pang upgrade nitong HP. Kahit pa paano defense din yan. So, yun lang guys. Thank you for watching. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo sa ating channel. At click nyo yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na video. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye and God bless.